Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Walang inaksayang sandali naman itong si Buno. Agad na itong nagpalabas ng mga kawayan at sabay na itinarak niya ang mga ito doon sa katawan ng dyablo na nagiging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Makalipas ang ilang mga sandali, tahimik na ang kanilang kinaroroonan. Sa paligid ng kanilang pinaglabanan, wala nang iba pang mga nilalang ang nandoon. Nakikita nitong si Buno ang mga nagkalat na mga katawan na wala ng mga buhay sa buong paligid ng batuhan. Ngunit doon sa unahan, nakita nitong si Buno na patuloy pa rin na nakipaglaban ang kanyang mga kasama at napansin din nitong si Buno na nagkagulo na doon sa harapang bahagi ng kastilyo na labis niyang ipinagtataka. Gusto niyang puntahan ang harapan na bahagi ng kastilyo para mapag-alaman niya kung sino ang mga umatake doon na nagiging dahilan para magsipuntahan ang iba pang mga kawal doon sa lugar na iyon. Ngunit sa tingin niya, kailangan rin niyang tumulong sa kanyang mga kasamahan doon sa unahan dahil pinagtutulungan na ang mga ito ng maraming mga kawal. Lalong-lalo na ang kanyang mga kapatid na sina Abu at Akiko. Ngunit nang akmang humakbang na sana itong si Buno, may napansin siyang mga nilalang ang napakabilis na dumating doon sa kanyang kinaroroonan. Agad niyang naramdaman ang lakas ng presensya ng mga ito at sa pag-aakalang mga kalaban ang mga ito, mabilis na humanda itong si Buno. Ngunit nang makita na niya ang mga ito, napapalapit na sa kanyang kinatatayuan, napapangiti itong si Buno. Kilalang kilala niya ang mga ito.
Lalong-lalo na ang dalawa na kilala sa kanilang isla bilang malalakas na mga antingero na sina Mauricio at Jesse. Ang dumating kasama ang mga mandirigma na mga timawa. Ang mga mandirigma na sakop nitong si Tata Islaw, ang matandang ermitanyo na tagapangalaga ng kalikasan. Agad na utos nito kay Buno. "Buno, puntahan mo na ang harapan na bahagi ng kaharian. Nandoon na sina Nanay Candida at kinalaban na nila ang maraming bilang ng mga kawal ng salim. Ang aking mga kasamahan na din ang bahalang tumulong sa mga kasamahan mo. Kailangan kong sundan sina BOTYOK sa loob ng kastilyo. Batid kong nandoon na ang mga ito. Tama ba ako, Buno? Sana nagawa na nila ang kanilang misyon." Agad naman na sinang-ayunan ang mga iyon nitong si Buno at pagkatapos agad nasakay sa kanyang kawayan, agad na umusad ng napakabilis itong si Buno papunta doon sa harapang bahagi ng kastilyo. Samantalang sina Mauricio at Jesse, agad na dumaan ang mga ito doon sa mga batuhan papunta doon sa loob ng kastilyo. Samantalang ang mga mandirigma ni Tata Islaw, agara na tumulong ang mga ito kina Kimba, Akiko at Abo. Ngunit itong si Kimba, napunta na ito doon sa kasulok-sulukan ng batuhan. Hinahabol kasi ito ng maraming mga kalaban na mga nilalang, kaya napunta ito sa kalubluuban ng pangpang. Napapatay naman ni Kimba ang mga sumusunod sa kanya. Ngunit mayroong apat sa mga ito ang natitira at kasama pa ang isa doon sa mga malalakas na mandirigma ni Haring Bugon. Isa itong nilalang na gawa sa bato, kaya makailang bisis na tinamaan ito ni Kimba kanina, hindi pa rin niya ito mapatay. Kahit na pinapabaunan pa ni Kimba ng mga usal ang kanyang mga bala, walang epekto pa rin ito sa tigas ng katawan ng kalaban na nilalang. Hanggang sa mapadako na itong si Kimba doon sa dulo ng malawak na butas ng pangpang kung saan wala na siyang makitang ibang lagusan papasok pa para sana makapagtago. Napatigil na sa pagtakbo itong si Kimba at hinarap ang mga sumusunod na mga nilalang sa kanya. Nakikita na niya ang dahan-dahan na pag-aligid ng mga nilalang sa kanyang kinaroroonan na napagtanto ng mga ito na wala na siyang matatakbuhan pa. Umaangil at ngumangasab ang mga ito. Walang habas din na ipinapakita ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga ngipin habang umaangil. Wika naman ng mandirigma ng hari.
Wala ka nang matatakbuhan pa, bata. Gutay-gutayin ko ngayon ang iyong katawan bilang kabayaran sa mga pinatay mo na aking mga kasamahan. Sagot naman itong si Kimba na binago na ang kanyang armas sa ikalawang anyo. Sa tingin niya, kailangan niya ng armas sa malapitan na bakbakan. Hindi kalakihan ang luwang ng lugar na kanilang kinaroroonan. Maliit na espasyo lamang iyon para paglalabanan nila. Kung susumahin, mukhang dihado itong si Kimba dahil nga wala siyang masyadong mapupuntahan sa pagkakataon na iwasan niya ang mga gagawing pag-atake ng mga kalaban. Ngunit sa kabilang banda naman, nakakalamang naman siya dahil hindi naman magagamit ngayon ng mga kalaban na nilalang ang kanilang mga pakpak. Sino naman ang may sabing nagtatago ako at tumatakas sa inyo? Sa loob ng pangpang na ito ang magiging libingan ninyo, mga demonyo. Matapos na masabi iyon itong si Kimba, agad na yumuko na ang apat na mga nilalang at batid agad ni Kimba na maaring anumang sandali aatake na ang mga ito sa kanya. Habang ang malaking nilalang naman nakangisi na dahan-dahan na din na lumalapit sa kanya. Ilang sandali pa, biglang lumundag na ang apat na mga nilalang pati ang mandirigma ng hari. Agad na lumundag na din ito ng ubod ng bilis. Agad nang inihanda na nitong si Kimba ang kanyang bitbit na armas at hindi na ito gumagawa pa ng mga usal. Sa tingin kasi ng binatilyong sniper, kaya na niyang patumbahin ang apat na ito sa pamamagitan ng kanyang hawak na armas. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakalapit na ang mga ito sa kanya. Mabilis naman na yumuko itong si Kimba at iniwasan ang ginagawang pag-atake ng apat na nilalang sa kanya at agad na pinagbabaril niya ang mga ito sa malapitan. Agad na tumimbuwang ang dalawa nang matamaan ang mga ito sa kanilang mga katawan. Pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, agad na nangingisay ang mga ito. Samantalang ang dalawa pa, nagawa pa ng mga ito na makalundag sa likuran nitong si Kimba. Akmang pipihit na sana itong si Kimba para tapusin na din ang dalawang nandoon sa kanyang likuran. Ngunit sa isang iglap, biglang sumulpot sa kanyang harapan ang malaking kalaban ng ubod ng bilis at walang sabi-sabing dinaklot ang liig nitong si Kimba. Sa bilis ng nilalang, hindi na iyon naiwasan pa ng binatilyong sundalo hanggang sa bitbitin na siya ng nilalang at ibinabato doon sa batuhan sa lakas ng pagbalibag sa kanya ng nilalang. Nabitiwan pa niya ang kanyang hawak na armas nang tumama na ang kanyang katawan doon sa mga tipak ng bato. Nayanig ang katawan nitong si Kimba na agaran na nagdilim ang kanyang paningin.
At bago pa siya makakilos muli, naramdaman na lamang niya na binitbit na naman ang kanyang mga paa ng nilalang at pagkatapos inihambalos ang kanyang katawan doon sa mga batuhan. Sa puntong iyon, pakiramdam nitong si Kimba, mawawala na siya ng ulirat at maaring katapusan na din niya. Talagang napakalakas ng nilalang na bukod sa lakas nitong tangan, mayroon pa itong taglay na kakaibang bilis. Sa nagdilim na diwa nitong si Kimba, nakarinig siya ng boses. Boses na hindi niya mawari kung saan nanggagaling at kung sino ang pinanggagalingan. Pinaalalahanan itong si Kimba sa kanyang tunay na misyon bilang membro ng grupo nila ni BOTYOK. Pinaalalahanan din itong si Kimba kung bakit tangan niya ang mga kakayahan bilang espiya at kung bakit tangan niya ang kakaibang uri na armas. Dito naalala nitong si Kimba ang kanyang pangako sa kanyang ama tungkol sa kanyang pangako na sugpuin ang lahat ng mga kasamaan. Mga kasamaan na kamuntikan ng umubos sa kanilang angkan. Dito nagising ang diwa at kagustuhan nitong si Kimba na mabuhay. Nakakaramdam din ito ng kakaibang init na dumadaloy sa kanyang katawan na nagbigay sa kanya ng kakaibang lakas at determinasyon. Biglang bumuka ang mga mata nitong si Kimba at kitang-kita niya na hawak pa ang kanyang mga paa ng nilalang. Marami din siyang sugat na natamo sa kanyang katawan. Ngunit ang nakakagulat, wala man lamang siyang pinsala na bali sa kanyang mga buto. Agad na kumuha ng buwilo itong si Kimba doon sa mga batuhan para makontra niya ang puwersa ng kanyang kalaban. Humawak siya doon at umikot sabay ng pagpapakawala ng malutong na sipa na tumama naman sa mukha ng kalaban na nilalang. Hindi man iyon sapat para mapatumba ni Kimba ang nilalang na iyon, ngunit sapat naman iyon para mapaluwag ang pagkakahawak nito sa kanyang mga paa. Wala nang inaksayang sandali itong si Kimba. Papaatake na din kasi ang dalawa pang kasamahan nito. Agad na umigpaw sa ere itong si Kimba, sabay ng muling pagbitiw ng sipa doon sa malaking bulas na nilalang. Sa muli, hindi pa rin iyon sapat para mapatumba ni Kimba ang dambuhalang kalaban. Ngunit dahil sa kanyang ginawang pagsipa, nakakuha siya ng buwilo para salubungin ang dalawang mga nilalang na papatake na sa kanya. Agad na hinugot niya ang kanyang nakasuksok na punyal sa kanyang tagiliran at agad na hinagip niya ang isa ng paglaslas sa liig. Naging sanhi iyon para agad na mamatay ang nilalang. At pagkatapos, bago pa makalayo ang isa pa, naitarak na nitong si Kimba ang kanyang matalas na punyal sa ulo. Agad na nangingisay ito doon sa batuhan.
Napamaang ang bibig ng dambuhalang nilalang dahil sa kanyang nasaksihan. Ang buong akala niya na sa mga ginawa niya doon sa binatilyong kalaban, maaring bali-bali na ang mga buto nito at nagtamo na ito ng malalang pinsala sa katawan. Ngunit sa tingin niya, mas lumakas pa nga ito ngayon sa kabila ng mga natamo nitong mga pasakit. Wika nitong si Kimba nang makitang tumigil na sa pangingisay ang katawan ng isang huling inatake niya. Ngayon, tayong dalawa na lamang. Kung kanina, nahirapan ako sa lakas ng katawan mo at tibay, ngayon, titibagin ko ang kalakasan mo. Pinulot na din ni Kimba ang kanyang nabitiwan na armas at may mga iniusal-usal lamang ito. Matapos iyon, nagbago na naman ang anyo ng armas nitong si Kimba. Naggaling sa anyong baril, nagiging isa itong malaking pamalo na mayroong mga tinik ang nakapalibot sa dulo. Unang bisis din ngayon na gamitin ni Kimba ang ikatlong anyo ng kanyang armas, ang tinatawag niyang pamalo ni Torin. Nitong huling mga linggo pa lamang natutunan nitong si Kimba ang ikatlong anyo na ito. At unang bisis din ngayon na masusubukan niya ang lakas ng ikatlong anyo ng kanyang armas. Wikang sagot naman ng mandirigma. Hindi dahil napatay mo ang aking mga tauhan, ibig sabihin lamang kaya mo na akong patayin. Ano naman ang magagawa ng bago mong armas sa akin? Paano mo ako gigibain? Matapos na masabi iyon ng nilalang, agad na itong umatake kay Kimba ng buong bilis. Ngumangasab pa nga ito dahil sa matinding galit na nararamdaman. At nang makalapit na ito kay Kimba, walang habas na pinagsasapak ang binatilyong sundalo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nasasabayan na nitong si Kimba ang bilis ng nilalang. Nakayanan na niyang makita ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake ng nilalang. Kaya madali lamang na naiwasan ang mga ito ni Kimba. Tatlong magkakasunod na mga pag-atake ang madaling naiwasan ni Kimba at pagkatapos agad na pumihit ang sundalong sniper at nagpakawala ng mga paghataw. Gamit ngayon ang pangatlong anyo ng kanyang armas, nagpakawala ng dalawang magkakasunod na mga paghataw itong si Kimba na nagiging dahilan para sunod-sunod din na tamaan niya ito. Dahil nga sa tiwala nitong mandirigma ng hari na hindi siya kayang saktan ng kanyang kalaban, hindi malamang ito iniiwasan ang mga ginagawang mga paghataw ni Kimba sa kanya. Kaya nang tamaan siya nito, laking gulat nito nang biglang nayanig ng sobra ang kanyang katawan. Agad na naramdaman niya ang sakit.
at ang pagkabasag ng kanyang kalasag na bato. Nagbagsakan na ang mga ito doon sa batuhan at tumambad kay Kimba ang isang patpatin na nilalang na napapalibutan pala ng mga kalasag na bato ang buong katawan kanina. Ang inaakala pa naman itong si Kimba na iyon na ang tunay na katawan ng kanyang kalaban. Hindi pala. Ginagamit lamang pala nito ang mga bato bilang kalasag at iyon ang kanyang kapangyarihan at kakayahan. Ngayon na nabunyag na ang tunay nitong anyo na sa tingin nitong si Kimba, kahit napitikin lamang niya ito, agad itong tumimbuwang. Wika nitong si Kimba. Animal ka, nagtatago ka lamang pala sa mga matitigas na bato. Ngayon, paano mo ngayon masasalag at makayanan ang aking gagawin na pag-atake sa iyo? Namutla ang pagmumukha ng nilalang na nilukuban ng sobrang pagkatakot. Nagtatangkang tumakas pa sana ito, ngunit agad na nahawakan ni Kimba ang liig ng nilalang. Wika nitong si Kimba, "Inaakala mo pa talaga na patatakasin pa kita?" Pagkatapos ng pagkawikang iyon, ibinalibag ito ni Kimba paitaas sa ere. At pagkatapos, hinampas niya ang ulo nito gamit ang kanyang pamalo. Sa lakas ng pagkapalo ni Kimba, sumambulat pa nga ang ulo nito at tuluyan ng kumalas sa liig ng nilalang ang ulo at agaran itong namatay. Pagbagsak nito doon sa batuhan, nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na hindi na gumagalaw. Matapos ang labanan na iyon, mabilis nang tinungo na nitong si Kimba ang labasan ng kaloob-looban ng pangpang na iyon. Samantalang doon naman sa labas ng pangpang, nakaharap na din itong si Abo, ang isa pang nilalang na kasing laki lamang ng kanyang katawan. Ngunit batid niyang mas matanda ito sa kanya ng dihamak. Kakaiba din ang lakas ng nilalang na iyon na nagawa siyang maibalibag at tumama pa ang kanyang katawan doon sa mga batuhan. Biglang nakakaramdam ng sobrang galit na ngayon itong si Abo. Ngayon pa siya nasaktan ng sobra ng ganito simula nang pumasok ang kanilang grupo sa mundo ng mga dyablo. Ang nakalaban ni Abo ay ang anak nitong si Baroko. Kabilang din ito sa mga pangunahing mandirigma ng hari. Kabilang kasi ito sa mga humahabol sa kanila ni Abo kanina. At ngayon, nagawang masukol ng nilalang ang batang paslit doon sa dulo ng batuhan. Sa kagustuhan ng nilalang na makaharap itong si Abo, pinaalis pa nga nito ang mga tauhan para masarili niya sa labanan ang batang paslit. Wika nito kay Abo habang pilit pang bumabawi ng lakas itong si Abo.
Kanina pa kita minamanan, bata. Mukhang kakaiba ang lakas at bilis mong taglay. Kaya gusto kitang masubukan at makalaban. <laughs> Hindi din naman magkakalayo ang ating laki, hindi ba? Ngunit wala sa isip ni Abo ang makipag-usap doon sa nilalang. Sa galit nitong nararamdaman, biglang namuti na naman ang mga mata nitong si Abo at tinutubuan na naman ito ng mga matatalas na mga kuko. Nang makatayo na itong si Abo, biglang sumulpot naman sa kanyang harapan ang anak nitong si Baruko na napapangiti pa nga dahil sa tuwa para makalaban ang bata. Agad na sinagpang nitong si Mail ang batang si Abo na agad naman na tinamaan niya sa mukha at dibdib. Sa lakas ng mga pag-atakeng iyon nitong si Mail, tumilapon itong si Abo doon sa mga batuhan. Ngunit kung kanina, tumamang pabalandra ang kanyang katawan doon sa batuhan, ngayon ay hindi na. Nagawa na nitong si Abo na magamit ang kanyang mga paa para ilapag doon sa batuhan at pagkatapos agad na sinalubong ng pag-atake itong si Mael na labis nitong ikinagulat. Natitiyak niya kasing muling nasaktan niya ng sobra ang batang paslit. Ngunit laking gulat nito nang biglang umatake ito sa kanya na parang hindi man lamang iniinda ang kanyang mga pag-atake. Agad na nagpakawala ng mga pagkalmot itong si Abo ng ubod ng bilis. Agad na tinamaan niya itong si Maila na bumulagta agad sa lupa na mayroong mga sugat sa katawan. Sinundan naman agad iyon itong si Abo at muling umatake. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, agad nang nakagawa ng mga pag-iwas itong si Mail at lumayo pansamantala doon sa batang paslit. Nagulat din itong si Abo dahil habang umiigpaw sa ere, papalayo ang kanyang kalaban na nilalang, nakita niya agad na naghihilom ang mga sugat nitong natamo. Pagbagsak nitong si Mael sa lupa, agad nawika nito kay Abo. <laughs> Gusto ko yan, bata. Gusto kong makita ang totoo mong kalakasan. Mukhang mas bumilis ka ngayon at mukhang kakaiba ang talas ng iyong mga kuko dahil nagawa mo akong masugatan. <laughs> Hindi ordinaryo ang aking balat dahil hindi ito kayang sugatan ng mga ordinaryong patalim. Ngunit titiyakin kong sa mga sumunod mo mga pag-atake, hinding-hindi mo na ako masusugatan pa.